Whoop! Yun oh. Good morning po mga bossing. Nagbabalik Magiting T V. Yun oh. Uh-huh. Ah, good morning po. Magandang buhay po sa ating lahat mga bossing, ah, mga manoy, mga manay. You know. Matagal-tagal na naman po tayo hindi nakapag-update sa bike shop natin at mga sa mga pangbenta nating mga bisikleta mga boss ha. Yun. Ah, flex po natin yung mga available nating bisikleta sa ngayon. Okay, pasadaan po muna natin yan. Yun. Angelino. You know. Yan, flex po natin yan ha. Okay, folding bike. Capiz. Mix bike. Volkswagen. Jeep. Folding bike. Japanese bike. You know. Japanese bike. So, yun mga boss ha. Yun ha. Hmm. Good morning, good morning. Ayan. Ay, sa mga ano pa po, ay, sa mga wala pa pong ano, bisikleta tulad po nito ha. Angelino Japanese bike. Yan, isa po ito sa uh, high-end na Japanese bike sa Japan. Yan, Angelino po, Bridgestone po may gawa niyan. Yan. Tulad po nito, yan. Hmm, ang tunay po talagang basket nito ay basket po ng ano. Ganda ng manobelo. Basket po ng pambata, ha. Eh, meron po dito ano, sakayan na basket yan. Pwedeng gawing basket na pamalengke at saka sakayan ng bata, may tali yung bata. Kaya lang sa atin eh, ayaw ng mga Pilipino <laughs> kasi delikado. Pero may tali naman po yung bata. Ayaw nila. Kaya ito na lang, conversion ang ginawa, nilagyan ng basket. Yo! Yan, Angelino. Yan. Ito po yung bisikleta na ano ha. Size twenty-two yung harap, magkaiba po. Size twenty-six yung likod. Yan, ito po. Angelino. Oh, yun ha. Yung may gusto po ng ganito ha. Kaya lang ito po, may kachat na ako eh. <laughs> Parang ipapa-pick up na po, taga-Taguig. Para ipapa-pick up na po sa Lalamove. Yan, may, may mga gusto pong bisikleta ha. Wala po kasi sasakyan pang deliver. Uh, pwede nyo pong pa-pick up sa Lalamove yan. Yan. Okay. Pagka pick up ng Lalamove, andyan na yung Lalamove. Sa bago pa natin isakayan, no, bago umalis yung Lalamove, sa kanya po send yung bayad, GCash. Ganun po ang sistema namin dito.
Sa, dito sa Metro Manila. Yung mga sa probinsya naman, medyo iba talagang gustong-gusto yung bisikleta. Kahit mahal yung shipping, pinapadala po nila eh. <laughs> Padala namin sa bus, yun. Sa bus po medyo mura-mura. Pag yung sa mga courier na ano, nako, mahal po. Inaabot ng one five, one eight, minsan may two five pa. Ayun, ako, mas mahal pa sa, yun ako, sa bisik, parang isang bisikleta na. Okay. Okay mga bossing ha, ito po yan ang Angelino. Ayan o, aluminum frame. Ay, pakita ko po sa inyo, may mekanismo pala nito ha, yung hindi pa po nakakita ng mga ganitong Japanese bike na parang Harley Davidson <laughs> naka low ride. Yan ha, ito po ha, may lock po ito. Yan o, ito po yung lock po sa ano, anti-swing ng manibela. Yan. O, hindi na po mag-ano yan, hindi na po magsuswing yan o. O, pag may dala po kayo dyan, sa ibabaw ng ano, mga pamalengke, ay hindi po matutumba basta-basta kasi medyo mabigat po yan pagka may karga ng ano. Yan, ito po, pipindutin nyo lang po dyan. Pak! Ayun! Yan, gegewang-gewang na. Ayan, lalak natin. Ayun, ayan o. Okay, yan. Ganda po ng upuan nito ha. Para lang po kayo nasa sopa nito. Upholstery po namin yan, mga bossing ha. Bago na po yung balot niyan. Uh, maganda. Kaya ito po yung ano, ha, naka three speed po ito ha. Ito po yung tinatawag na I G H. Ah, internal gear hub. Yun. Diyan po sa loob na kumukuha ng cambio. Yan, dyan sa loob yan. Kaya malaki po yung hub niya sa loob. Ayan. three speed po yan. Tumutusok po ng mga ganun. Kaya naka ganun po siya. Number one, two, three. Uh, sagad na po yun. Mabigat. Pedal. Pero matulin po kayo niyan. Yan. Ganyan po talaga yung mga ganyan. Iba po talaga yung mga ano. Medyo mga medyo mahal na mga Japanese bike. May mga ganito po yan. Oh. Yan pa lang pong skirt guard na yan. Mahal na. <laughs> one five, two five by three five pa yung harap likod po na namin nagbebenta eh. three five. Medyo mahal po yung ganyang ano, skirt guard. Pag nagbabike po kasi yung mga babae doon, mga estudyante, ah, hindi po papasok yung palda dyan. Yan po yung protection sa palda. Ayan, sabi ng mga Hapon. Ito po, ah, ay, may hard lock po yan mga bossing ah. Hmm, Bridgestone din po yung hard lock nito, mga boss. Pag nilock po yan dyan, yun. Hmm. Mahugot na po yan. Ha? Pagka naka-open po yan, hindi po mahugot. Yan po ang sistema niyan. Ang galing. Hard lock. Okay. Preno po niyan ha. Aluminum na. Hmm, basta pag uh, ano, makuha na to, meron po tayo ditong dark brown sa labas. Mamaya, pakita ko po sa inyo yan. Limang piraso po ito, eh. Nakuha na po kaagad. May pula, brown, at saka purple. Ang ganda ng purple tsaka yung red. Ang bilis nakuha.
Basta yung price rates namin yung mga ganito bossing, mga bossing ha, Angelino ha. May seven five, eight five. Yung pula nakuha po ng ten five yun eh. Parang brand new po kasi talaga yun. Um, meron naman po yan ha, yung mga nagsasabi niyan, mahal, mahal eh. Naayos na po kasi. Meron po talaga, minsan meron po kaming ano, tag four five, four eight, four thousand. Pero marami po kayong aayusin nun, marami po kayong papalitan. Ito po kasi, okay na, okay na. Ayan, oh, goods na goods pa po yan. Gulong niyan, okay pa. Ay, ingay. Ay, naku, ayun, ayun. Kaya ano po kasi, yung murang-mura, alam niyo na po yun. Medyo marami po kayong gagastusin doon. Eh, bike pa naman po yun. Pagka marunong kayong gumawa, bumili kayo ng mura. Kaya lang, yung gulong po niyan. Mm, kaya yung mga rice may putol. O, kaya eh, mm, pagka pintura na, may pintura na ganun. Kasi po sa amin, pag nagpa-restore, dyan po lang po sa katawan niya na, wala pa po mga pyesa, ha? two five to three five, ganun. Depende po sa kondisyon ng bisikleta. Pag i-repaint po, ah, medyo madugo-dugo po yun, matagal gawin. O, nga, pupunta rin po kayo doon sa presyo ng seven five to ten five. Minsan may twelve five po kami niyan eh. Yung mga modelo na talaga nga lang. Eh, yung brown namin dyan sa labas, medyo modelo na po yun. Andito na po yung ah, lock. Okay. Okay, dito naman po tayo. Ayun, oh, mapiyawan po natin itong mga ano, folding bike natin. Kaya lang wala po yung mga aluminum eh. Parating pa lang. Okay, dito lang po tayo sa mga steel natin. Uh, folding bike. Meron po tayo dyan na nag-range po tayo dyan ng three eight, four five, four eight. Meron pong five eight dyan. May six five din. Depende po sa klase. Ha? Basta hapyawan po natin dyan. Yan po yung price range natin mga bossing. Okay. Ito naman po, yun, meron po tayo dito Minibelo ah. Meron pong hybrid. Yun, hybrid po yan ah. Centurion. Ito naman po ah, Kaito Minibelo, aluminum po yan. Kasi ito pong Louis Garneau, hybrid po na size twenty-six. So, yun oh, Japanese bike natin. Ito po, ang ganda oh. three eight lang po yan mga bossing. Punta nyo na lang po dito ah. Yan, meron po din mga basket po dyan, mga stainless na. Mga ganda po yung mga Japanese bike natin ngayon mga boss. Mga suki natin dyan ha. Pasyal-pasyal na lang po kayo ha. Okay, dito tayo sa labas mga boss. Ah, ito naman po. Dito po tayo ha. Hmm. Ay, yung mga ano po ha. Siyempre, magbabike tayo ha. Para mas okay na okay ang ride. Oh. Sapatos. Hmm, sabayan nyo na po ng sapatos. Yan, mga okay-okay po tayo sapatos ha. Meron po dyan yung mga medyo sale-sale na natin. Bargain-bargain na two fifty, three fifty. Ah, yung iba dyan medyo mahal talaga. Ayan, nasa one five, <laughs> one two, seven fifty. Maganda na.
Oh, seven fifty lang po yan mga boss. Adidas. Hmm. seven fifty Adidas. Oh, ayan, marunong po sa mga sapatos ha. Mga Alexander McQueen. Tapos ito po oh, sapatos po dito ano oh. Hmm? Philip, Philipp Plein. Hmm? European doon na mga sapatos ito eh. Puntahan nyo lang po dito mga bossing. Okay, dito tayo sa bike na naman. Ayun, Japanese bike size twenty-four. Maganda boss, mga bossing ha. Mga ateng, maganda po yan ha. Size twenty-four, may four five. Yan. four thousand. Depende po sa klase ng ano, ha? Depende. Yung may mga gear po dyan. Naris po mayroon po tag five five, five eight. May mal-, medyo malalaki po ano, Japanese bike. five eight, six K, gano'n. Ayun, may jeep po tayo. Ang ganda oh. Jeep folding bike size twenty. Yan, naka six speed na po yan ha. Ganda oh, may carrier pa po sa harap. Okay, oh, may hard lock pa po yan mga bossing ha. Mm-hmm, hard lock. Ay, gusto magpaula sa akin ng ano ha, yung ano dyan mga boss ha. Mm, na hindi na nila alam yung password, nahulaan po natin yan. <laughs> Uh, kuha po natin yan kahit pa paano. Ano, kids bike. Ganda, kids bike ha. Oh, Volkswagen folding bike. Ito po, oh, Roxy. Yan, Marushi po yan, folding bike. Ano naman po, Grapis. Yun, ay, ito na yung ano. Ito na ang boss din ha. Yun, ha. Ito na po yung ano, nakuha na po yung ano natin, isang Angelino mga bossing ha. Hmm, next time, pag mayroon po yung na puti. Ito na. Okay, sasakay na natin yan mga bossing. Okay, boss din, salamat. Bound to Pateros. Hmm, Pateros, papuntang Pateros to. Lagay na natin sa labas. Sold, sold, sold. Basta kung may gusto nung ganito mga bossing, meron pa tayo isa dito mga boss ha. Ganyan din ang mekanismo po niyan ha. eight thousand eight hundred po. Okay boss, paano na si ano, si boss din? Paano ka muna yung ano? Yung GCash, yung bayad, yung payment. Para masakay na natin. Ay, sasabay ka? Ayos ah. Ayos, oh. Teros. Okay, okay. Ganyan ang sistema dito. Send po na yung ano, yung payment bago larga. Panggamit yata sa catering nila to eh.
Okay. Yan oh. Pasok na. Yan oh. Ah, ah. Mga bossing ha, ayan oh. Ganda to eh. Basta pag ano, eh, Angelino pa po tayo isa, ayan. Ayan ah, P M P M na lang po ah. Ito po yung ano namin ha, Facebook tsaka yung page namin. Yan po, lalagay po namin yan ah. Ayan, okay. Okay. Ito po yung isa nating Angelino ha. Dark brown po ito, parang itim lang sa ano, sa malayo, parang itim lang tingnan. Pero ito po ay dark brown. Yan oh, dark brown po yan mga bossing. Maali-ali kabok. Ay, kailangan na namang hilamusan. Okay. Ito, ito na rin po, ganito rin po yung ano, mekanismo ng kulay puti ah. Mga bossing ah. Ganyan din po ang mekanismo ng puti. Yan. Hmm, ang ganda ng upuan. Ito po yung ano, medyo modelo na po ito ah. Yan ah. Ito po yung padlock niya dito na po. Tulak ng konti dito. Tapos tulak na gano'n. Yan. Yan. Tapos ah, diyan po nang gagaling ang cambio niya na. Sa loob at three speed. Mga Nexus Shimano po yan ah. Okay, Bridgestone pa po yung gulong nito oh, mga boss oh. Ayan ah, Bridgestone. Ito po, ito po yung ano, flat indicator po tawag dito mga bossing yan. Pagka namula ng pulang-pula na po yan, ah, flat na po. Ayan, dagdag na ng hangin. Yan ah, mga stainless po yung mga rayos nito. Ay, rayos sa ano, rim. Yung rayos po nito, mga asero pa. Pero makunat po yung asero ah. Yung iba gusto nila stainless, pero maganda lang stainless, hindi kinakalawang. Pero hindi ko ganun kakunat sa experience namin mga bossing. Ang ganda nung ano nito. Skirt guard, yan oh. Mm. Ayan. Ganda. Ayan, naka-auto light na po ito ha, naka-dynamo light. Pag madilim na ako, saan na pong iilaw. Ang basket po nito, ang ganda oh. Mm, ganda po yan ha, three speed. Ayan. Ito po yung ano niya, lock niya sa ano, anti-swing. Ayan. Bell, buhay pa. Buhay pa yung bell niya. Ayun oh. Ayan, Angelino Bridgestone. Oh, yun. Okay, hanggang dito na lang po mga bossing ha. Yung mga papasyal po dito, mga sa mga Metro Manila. Yan ha, ito po yung address namin oh. Number thirty-eight Anonas Street, Project two, Quezon City. Yan ha, ito po kami ha. Along Anonas, paggaling po doon sa may Aurora, sa may simbahan po malapit. Simula po doon sa kanto ng McDo, mga panglima po kaming kanto, panglima. Bandang kanan. Ito naman po, punta sa may Kamias. Yan oh. Simula po dito, anim na kanto. Yun, nandun na po kila Boss Toyo. Malapit po kami sa seventies Bistro mga bossing ha. Yan po yung seventies Bistro.
Yun dyan, oh. So, na yun, oh, yun, oh. Tumutugtog po dyan yung mga sikat na banda. Yun, oh. Okay, mga bossing, ha. Okay, maraming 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 salamat mga bossing, ha, sa panonood, ha. Hmm, medyo one thousand na uh, subscriber na rin tayo. Okay, mga bossing. Yan, like and share, oh. Hmm. Pa-share-share na lang po, ha, para malaman din po ng ibang mga tropa natin. Oh. Yung mga bike dito, ha. Nagre-restore tayo, nag-ano, mayroon po tayo mga video mga bossing, ha. Restoration ng bisikleta. Pero puro benta-benta po muna tayo ngayon at wala po tayong panahon para mag restore ng bisikleta mga bossing. Okay, salamat. Maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat mga bossing. Oh, peace out. Magiting Japan Surplus Bike.